Mga kamama, magtatanim tayo ng mga buto. Bale, magpupunla tayo ng mga buto natin ng kamatis na pinatuyo natin. Papakita ko sa inyo yung mga pinatuyo kong ano, tawag dito, mga kamatis. So, ayan o. Bale, yung kamatis natin na ito, yan. Nung ginamit natin, inalis natin yung mga buto. Inilagay iba't ibang klase ng kamatis. So, ayan. Ilagay natin sa tissue. Makita nyo. Ayan. So, ngayon, yan yung ating ipupunla para maging puno ng kamatis. Meron pa yata ako ditong ibang ano. Oh, ito naman yung sili. Ito yung sili, buto ng sili, yan. So, yung the rest, kamatis, yan yung tatlo. Bale, ipupunla na natin yan kasi nga maganda na ang weather. So, meron tayo ditong cup. Itatry natin magtanim dito. Bubutasan na lang natin yung ilalim. Pero, meron din naman akong mga pot na maliliit. Hahanapin natin mamaya doon sa labas. Pero eto, bubutasan ko muna siya. Subukan lang natin dito sa cup. So, ayan, may lupa tayo. Binili ni Kapapa. Yan ang gagamitin natin ngayon. Hanapin natin yung mga maliliit kong ano, pot. At madagdagan yung ano natin. Yung pupunla natin. Ako. Try natin dito sa isang shed na maliit. Uy, bakit ayaw? Aha. Yup. Haya. Yes. Pardon. Ha? Pardon me? Yeah?
Yung dalawa nagbabadminton, no? Yung ating kabebe at saka yung kanyang ka-friend. Ano, Slurpee lang bibili niyo? Okay. Hindi natin makita kung saan ko nalagay mga kamama yung punlaan kong maliliit na cup. Dito sa kabila, dito sa ilalim ng ating deck. Mahangin dito kaya sa ilalim nito. Mga kamama, <laughs> hindi ko makita. Alam ko naman, tinago ko yun pero hindi ko maalala kung saan, ano ba yan. Matanda na tayo mga kamama. Magtsatsaga muna tayo doon sa cup na pinagbubutasan ko. Ito na lang muna yung gagamitin natin. Garden soil, yun. Okay, dito sa garden soil daw. Aray ko. So ito maganda mga kamama. Yan oh. Di ba maganda siya? Bilangin natin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. So lalagyan natin ang bawat cup. Yun. Basa na siya. Basa na yung lupa. Siksikin natin. Sabado po ngayon. Anong date na? Bibilangin natin kung ilang araw bago sumibol yung ating itatanim. So yan, may lupa na. Lalagyan na natin ng mga buto. So anong unahin natin? Meron tayo ditong mga ano ng kalabasa. Yung buto ko ng kalabasa na tuyo din. Subukan natin to. Yan yung mga tanim ko na nabumunga. Tapos inalis ko din yung mga buto. Itatry natin ngayon kung sisibol. Siguro lalagyan natin dapat ang bawat isa, isa lang. Ayun, yung bumili ng ice cream, humingi ng pera sa akin yung dalawa. Akala ko ang bibilhin nyo, ano, Slurpee.
Nag-change kami ng mind kasi mas cheap ito.
Ay, magkano naman yan? How much?
$3.
$3. How about the Slurpee?
$5.
Oh. Smart. <laughs> Ayun, may sukli pa. Ah, ayun. See? Dalawang ano natin yung ilalagay natin, dalawang buto. Try lang natin kung pwede ba yung dalawang buto. Isa.
Kasi itatransplant naman natin yan mga kamama eh. Kaya siguro okay lang din. Dalawa. Try natin yung... Okay, anim na. So, bali ang ginawa natin sa kalabasa natin ay ano, dala-dalawa lang nilagay ko pero dapat isa-isa. Kaya lang wala na tayong cup. So, ito kalabasa. So, yun yung anim yung inano natin sa kalabasa. Bali, dala-dalawang buto. Dito naman, magtatanim tayo ng kamatis. Medyo dadagdagan na natin yung buto para sigurado kung talagang sisibol ulit. Pero lagi naman, experience ko na yan taon-taon. Ganyan lang yung ginagawa ko. Sumisibol naman siya. Nakita nyo naman yung inaani natin sa katerba. Nakakapamigay pa tayo sa mga kababayan natin. Mga kaibigan natin ditong mga Pilipino. Nabibigyan pa natin ng ating ani. Dito naman tayo sa kamatis. Ayan o. Ang hirap nga lang alisin kasi dry na, nakadikit siya. Ayan o. Yun, nakadikit siya. Ilagay natin dito. Una-unahan na lang silang sumibol. Kung talaga bang, kung alin ang mabubuhay. Minsan siyempre may mga buto na hindi nabubuhay. Kaya dagdagan na lang natin yung buto. So yun. Ayan. Ito okay na yan. Dito naman tayo sa isa. Bali, bumili tayo, meron tayong ano pala dito, bumili tayo last year. Okra. Kaya lang hindi ako makapagpabunga, pero itatry natin ngayon. So, ito naman yung buto ng okra. Maglagay tayo dito ng mga ilan. Uy, ang dami naman. Napadami. Mga apat lang siguro. Itatransplant naman natin to eh. Kahit maliit pa, tumutubo rin. Kaya lang, hindi, ito hindi ay natutuloy eh, yung okra ko. Dapat maaga. Hindi ako makapagpatubo. Nagtumutubo ang okra pero hindi ko napapakinabangan. Puril siya. Pero itatry natin uli ngayon. Ito.
Try natin yung apat. Tingnan lang natin kung alin yung sisibol sa kanila. Ayan. Bali, maliit naman yung taniman natin. Kaya doon sa taniman natin, pagsasama-samahin na lang natin kung ano yung ating ipinunla. At bago ang lahat, kukuha ako ng Sharpie para malaman ko kung ano yung nakatanim doon. Kung kamatis ba. Nasaan nga ba yung Sharpie ko? Susulatan natin kung kamatis, kalabasa, or okra. So, ayan. Minsan kasi, nakakalimutan ko. So, ayan. Sulatan natin yan ng kamatis. Ayan. So, may sili tayo, okra, kamatis, at kalabasa. Hindi pa tayo nakapagtanim ng pipino. Kailangan makapagtanim na rin ako ng talong kasi matagal tong talong. Try natin tong binili na to. At saka yung pepinong binili natin. Last year pa yan. Hindi natin yan tinatapon. Tignan natin yung ano, yung ating pagtataniman. Bale, itong mga cup na to bago, kaya lang, hindi naman ginagamit pag may nagpa-party. Ang ginagamit nila yung maliit. Kasi masyado kasing malaki. Kaya, taniman na lang natin para mapakinabangan. Ano to? <laughs> Ano yan mga kamama? Kakainis naman. Yung ano, talong. Kakainis yung talong na yan ha. At saka yung, ano, yung pipino. Ano ba yan? Tagal namang maisip. Kita na nga yung bunga. Hindi pa rin masabi ang pangalan. Ano bang klase to mga kamama? Woohoo! Tao lang. <laughs> Yahoo! Ito yung pinaka-weather na gusto ko sa Canada. Kasi nakakapagtanim ako ng mga gulay. Yung ating kalabasa, nagagamit ko yung talbos, nagagamit ko yung bulaklak, na ilalagay ko sa mga gulay-gulay. Maliit lang tong garden ko pero ang dami kong naaani. Kaya nakakatuwa. Kaya maganda rin pag may bahay ka dito sa Canada. Kahit maliit lang yung bahay mo, basta meron kang backyard or gilid ng bahay na pwede mong pagtaniman, eh, idig mo na. Kung masipag ka lang at may oras ka para mapakinabangan. Ano ba? Palipas oras pag walang pasok. Stress free din po mga kamama pag nakita mo na yung mga, lalo na pag namumunga na. Si, dala-dala ko pa dito sa Canada yung namana ko sa nanay ko, magtatanim. <laughs> Magtatanim, nag-aani.
Naggagamas. Alam niyo, naggagamas. Naglilinis ng palayan. Maisan. Namana ko pa sa nanay ko. Nandito na ako sa Canada. <laughs> Ganun talaga ang buhay. Kung ano kayong ka na. Ayun, ayun mga kamama. Samahan niyo ako sa aking paggagarden ngayong taon. So, ayan. Bale, ang itatanim natin dito ay... Ano yan, kapapa? Oy, thank you. Salamat. <laughs> Hi! Ito na po yung kape. Ang bango. Thank you. Ano yung dala mo? Ako, ano kayong dala-dala at may balls yung dala?
Spaghetti. Ay, ano ba ito?
Ah, yung ano, yung bigay ni na Mayra. Yung palabok.
Palabok at
Saka puto, pinagsama na oh.
puto.
Ayan, shout out ka kay Ate Mayra. At kay Kuya Michael at kay Ate Maika. Salamat sa palabok. Ayun, minimerienda ni Kapapa. <laughs> Masarap daw eh. So ako naman magkakape. Kape tayo, mga kamama. Mahangin, nandito tayo sa backyard. Kape time, coffee time. Parang nasa bukid lang. Nung maliliit kami, yung mga elementary, kapag nagpapagamas ang tatay ko or nagpapabakal, ang tawag sa amin pagka yung lupa mo ay tagilid, pero nililinis at tinataniman ng mga palay, ang tawag doon pabakal. Partner-partner yung mag-asawa or magsyota. Yung isa nagdidig, yung isa naglalagay ng palay. So ako naman, tagadala po ng kape kami. <laughs> Tagadala lang po ako ng tinapay at merienda. Ganun ang trabaho ko sa ano, sa Batangas, sa bukid. Natutuwa ako dun sa ang tawag sa amin, bakal. Yung ganito po, oh. Meron pong dala ang lalaking mahaba na may nakatusok sa ilalim, parang dulos. Tapos gaganunin po, pag hukay na ganun sa lupa, may butas yon. Ang bibilis talaga, napakabibilis mga kamama. Tapos yung kapartner niya, ang bilis din na naggaganon. Naglalagay. Bawat bakal, lagay, lagay. Ganon, bawat dig, lagay. Tapos aanuhin lang po ng paa. Iko-cover lang ng paa and that's it. Yun, sisibol na. Yun, pag yun ang tawag sa amin ay kaingin. Kaingin or kainging. Yun. Meron naman pantay yun. Pag pantay, paararo. Yung iba, pasabog. Yung iba naman, patudling. Ganun ang pagtatanim sa amin sa Batangas. Sa bundok.
Dito, ilagay lang natin sa pot na maliliit at itatransfer natin doon sa ating maliit na garden. So, yun, magtanim na tayo. Ito yung binili ko na to. Hindi ako ang nag-ano. Yung nauna, ako yung nagpunla niyan. Yung mga dry na, ano, ito, binili ko na tong mga cucumber na to. Magtatanim din tayo. Kasi masarap to eh. Masarap pala itong cucumber na gawing ano, pickle. Natikman ko. Yung si Ate Sol, na tinulungan natin na mag-move na mga gamit kasi lilipat na yung biyanan niya. Gumagawa ng pickle. Ang sarap. So, pag marami tayong bunga, gagawa din siguro tayo, magbuburo. Ibuburo din natin. Subukan natin, gagayahin natin si Lola. Yung Canadian po yun, yung gumagawa ng pickle ngayon. Magtatanim ngayon ako ng madami-daming, ano, pipino. Kasi pag hindi mo na nakayang kainin ng sariwa, ay di ipikil mo na. Yun. Lalagyan natin ng maraming bawang, maraming, ano, bawang at ano yun, bawang at suka, paminta. Pwede mo rin i-mix yung ano, pwede ka rin mag-mix ng carrots. Tapos 6 months daw yun, or 1 year. Basta nakaburo lang ng ganun. Ang kapapa natin, hinahanap niya yung mga maliliit kong pot na punlaan kaso hindi niya rin makita. Malamang nandito sa kabila. Eh, maraming laman. Nandun yung bumblebee natin eh. Wag na, meron na akong ginamit. Yung mga cup na lang. So, ang itatanim na lang natin ngayon ay, nakatanim na tayo ng pipino. Ano naman? Talong naman mga kamama. Para namang napakadami nating ano, pagtatanim. <laughs> Ay, naku. Kung nakatira ko lang nakatira sa ano, yung mga ikerage, ay, ang dami kong itatanim na ano, na mga gulay, hindi na ako bibili. Makapagbenta pa siguro ako or makapamigay. Yun, ang tagal namang mabuksan ito, kadamot naman. Ayaw kong buksan lahat-lahat kasi baka pag may tira, pwede pa yan sa ano, hindi na sisira. Busy yung tao na yun ah. <laughs> So ito naman mga kamama yung talong. Lubog natin. Grabe, ang ganda ng kulay ng seeds nito. Napakaganda ng seeds ng kulay. Pink.
Ayan. Bakit hindi ako nakakabuhay ng talong at saka ng okra? Anong nangyayari? Pero yung kamatis ko, pipino, kalubasa, sobrang, sobrang lalago. Maliban lang sa okra, siguro dahil nga sa weather at sa pwesto. Hindi nga nararapat, sabi ng kapatid kong bunso. Nagtatanim din yun ng iba't ibang, pati mga papaya, nagtatanim yun, nasa Cyprus yun. Malamang sa ano daw, sa lupa or sa weather. Sa tayo magtanim mga kamama, iaayos na lang natin. So yun.
No, not his birthday. I was sketching one. Happy, I was gonna shave his beard. And then, since he has like bacon hair, kinda, he'll dye it. And then play as a Roblox game.
Silipin nga muna natin kung makaka 3 points itong dalawa na to.
And then,
Okay, make a 3 points. Jack, try na. 2 points or 3 points? Almost. Not bad. Oh, oh no, ang layo naman, Jack. <laughs> Oh, Prince, your turn. 3 points. Oh no, 0. Your turn, Jack. Shoot. If you don't like 3 points, 2 points.
goodbye.
0, Prince. 0. <laughs> Both are 0. Okay. Good. So yon, nilower. Tingnan natin kung makakashoot yung dalawa. <laughs> Just for fun lang mga kamama habang nagtatanim. Tayo natin yung dalawang magkaibigan. Naku naman, anak, walang dakdak. Hindi pwedeng mag-ano. Yung, what do you call that? Anak, ay yung hahawakan yung ring. Masama yun. Kasi baka mag-tip over yan.
Dunk lang and then pagkatapos let go na agad.
Ha? Okay. Yun, nakashoot na ang dalawa kasi pinababa. Ang taas kasi kanina.
I can't jump that high anymore.
Dude, I can't make a single.
Pardon?
I can't jump that high anymore.
Why?
I don't know. I'm like in a slouch.
Just for fun lang mga kamama. Habang nagtatanim tayo, eh, panoodin muna natin tong dalawa. Ni Jack and Kuya Prince, kabebe. Wow!
Trip sucks.
Mag-classmate po sila nung elementary. Pero nung grade 7, magkaiba na po sila ng school.
No monkey.
Thank you guys! <laughs> Ang dalawa.
Because I was wearing a monkey.
Pagpatuloy na natin yung ating ginagawa mga kamama. Ano kaya ang ginagawa nun ng kapapa natin doon? Bakit meron parang nakalagay sa bato, <laughs> sa bunbuna noon? <laughs> Ano kaya yun?
I could weld.
What is that?
Taught me.
Oh.
My stepdad taught me how to.
Oh. So you know how?
Yeah.
Okay, that's good. So, ilagay natin dito yung ating mga pananim. Yung magkakasama sila pare-pareho. So, ayan, mga kalubasa, okra, sili, sili, sili.
Can you be Angel Reese for a sec? Angel Reese?
Ano naman ito? Talong. Ilan yung talong natin? Talong, dalawa. Dalawang ano siya. Ito naman yung jalapeno. Panglagay sa nilaga. May beans din tayo. Ayan. Pagsama-samahin natin sa isang table at diyan natin lalagyan ng tubig.
No.
So, ayan. Dito natin lalagyan ng tubig. Mama, didiligan na natin. So, ayan. Tutubigin na natin. Alalay lang. Baka <laughs> alalay lang ang patubig mga kamama. Baka malunod agad. Pangit yung aking sprinkler. Hindi maganda. Tumubo kayo para marami akong aanihin. Yehoo! So, ayan. Natapos na tayo magtanim mga kamama. So, mga kamama, we are done for today mga kamama. So, ayan, nakita nyo yung ating pinunla. Ipapaalam ko sa inyo kung kailan yan sisibol. So, yun. Thank you for watching kay Kamama. Don't forget to like and subscribe. And God bless us all. Bye-bye!